Evening sa inyong lahat mga idol, no? Ah, ngayon mga idol, magawa tayo ng reaction video dito kay Kabisnes, no? Nung nagbiyahe sila ni Kabisnes, ah, nakita nila si Daddy Frankie, nadaanan nila, na nirescue nila si Kuya J R. Ngayon mga idol, ito naman si Kabisnes, na-content niya na doon si Kuya J R noon. Pero hindi niya natulungan ng maayos. Kaya ngayon na mayroon akong nasilip na hindi maganda sa ginagawa ni Kabisnes, no mga idol. Unang-una, nag-video siya na nakaharap ni Daddy Frankie nung kinuha si Kuya J R ni Daddy Frankie. Ngayon mga idol, dapat pinutol muna nila yung video kasi or in-stop. Kasi mga idol, yung content na yan, kumagastos na si Daddy Frankie. Tapos ang masaklap pa mga idol, ang masaklap pa mga idol, nauna pa si Kabisnes mag-upload kay Daddy Frankie. Dapat sana in-upload mo na ni, pina-upload mo na niya si Daddy Frankie bago siya nag-upload. Kasi mga idol, alam naman natin na tayo mga content creator, bago tayo gumawa ng video, malaki ang gastos mo. Kasi unang-una, yung diesel sa biyahe nila. Bira lang sa amin ng mga, mga ano, mga reactione-, reactionaire. Kasi naghihintay lang kami sa mga video bago, bago namin gawaan ng reaction video. Ngayon, mga idol, mayroon akong nasilip. Tapos si Daddy Frankie na nag-video, na nagsalita, hindi man niya kinat yung ano, video ni Kabisnes or in-stop para hindi marinig sa mga viewers kung ano-anong sinasabi ni Daddy Frankie. Ngayon, magkaroon ng basher, Daddy Frankie. At sa'yo din, Kabisnes. Oh, shout out pala sa inyong dalawa ni Kabisnes at saka ni Daddy Frankie. Na namagitan lang ako dito kasi nakikita ko kasi yung mali, no? Nakikita ko yung
Si Daddy Frankie.
Sa video pa kami.
Ay, sorry, sorry. Oh, pasensya na po.
mali. Dapat yung isang, isang content creator nagawa siya ng content, eh stop mo muna yung video mo. Yun talaga ang tama. Tapos, mag-uusap naman kayo ni Daddy Frankie, doon mo na i-igo.
Meeting niyo, ma'am. Kayo pala.
Ka-business po, misis ko.
Magandang gabi po.
Ay, magandang gabi. No. Itatry lang namin iuwi para magawa namin ng paraan, no?
Opo.
Yes po. No problem.
Oo.
Permission to vlog po, naka-vlog ako, sir.
Oh, walang problema, walang problema.
Okay lang ba?
Magandang gabi po sa lahat ng follower, uh, subscribers ni Sir Kabisnes. I'm very happy na ma-meet ko sila. Medyo madilim nga lang po.
Opo.
Buti na ano nyo kami.
Oo.
Galing po kasi kami dito sa tinutulungan namin.
Isang tinutulungan din po namin na taga Bulacan ngayon, nung pagdaan namin nakita ko, parang akong familiar sa akin sa sasakyan kasi nanonood din po ako sa inyo eh.
Opo. Ah, salamat naman.
At uh, sabi ko kako si Daddy Frankie ito.
Opo.
Ayun na. Uh,
Kanina pa namin mission to, kaya lang may dinaanan pa kami and then na traffic talaga kami. Kaya ginabi na kami.
yung kaninang pa, habang kami papunta ron, naglagay ako ng uh, konting pagkain sa kanya dyan. Pero hindi na po naka-vlog yon.
Oo.
Ngayon, uh, sir, thank you. Daddy Frankie, mga ka-business, palakpakan naman natin, oh.
Sige po, na-meet din namin kayo.
Salamat, salamat.
Isang idolo.
I will try lang ha. Itatry ko lang yung best ko para
Yes po, wala pong
Yes po, oh.
matulungan natin kapatid.
problema doon.
Walang problema po. At uh,
Sige sir ha, salamat. Sana hindi ito yung huling pagkikita natin.
Ay, opo.
Sana
Or ginawaan mo ng video tuloy-tuloy, ikaw na lang sana ang mag-edit. No, kinating mo yung mga dapat, katingin mo yung mga dapat katingin. Kasi mga idol, para maintindihan niyo yung mga sinasabi ko, ang mga content creator kasi mga idol, hindi basta-basta. Lalo na sa mga charity vlogger, gumagastos yan. Kaya bigyan mo siya ng pagkakataon na makapagsalita na sarili niyang video. Kasi pagdating sa panahon kasi mga idol, nagiging copyright yan. Sayang yung effort, no? Bira lang sa mga ibang mga content creator. Pero ito kasi charity vlogger, nagbibitaw yan ng pera. Kaya gumagawa sila ng video, baka sakali na bumalik yung ginastos nila. Pero sa mga content creator kasi mga idol, katulad sa amin, hindi na namin bali yung gastos. Basta ang importante, makagawa kami ng video araw-araw. Yun ang importante sa amin. Manood ka man o hindi, okay lang. At least nakaga, naka-upload ako sa aking channel ng video. Ayan mga idol, yun ang ibig kong sabihin itong video na to. Sana mga idol, naintindihan nyo. Ah, dalawang panig ni Kabisnes at ni Daddy Frankie. Namagitan lang ako dito mga idol kasi mayroon akong nasilip na hindi maganda. Hindi naman natin masabi na pabor ako kay Daddy Frankie. Hindi ko rin masabi na pabor ako kay Kabisnes. No? Kayo na lang bahala mga idol kung ano, kung magustuhan niyo yung uh, reaction ko. Tapos, uh, kung gusto niyo mga idol para maniwala kayo sa akin o hindi, pumunta kayo doon sa YouTube channel ni Daddy Frankie at ni Kabisnes para malalaman nyo yung ginagawaan ko ng reaction video. Hindi ako nagsinungaling, hindi rin ako naggawa-gawa ng kwento. Basta ang akin lang, mayroon lang akong nasilip na hindi maganda, mali, is mali.
Oras na sunod na.
Kaya wag natin ano takpan kasi itong mga tinutulungan kasi ni Daddy Frankie eh mga ano kasi yun, mga wala na sa sarili. Yung mga ah, patapo na ang buhay. Pero ang ginawa ni Daddy Frankie, sinalo niya para mabalik sa dating pangiisip. Ito naman si Kuya G R na content na yan ni ano dati, ni Kabisnes. Nasabay pa niya doon sa video. Ah, okay, mayroon na pala yung ano, mayroon pala siyang shelter si Daddy Frankie. Kaya hindi naman hindi ko naman ano, hindi ko naman inusgahan siya doon kasi hindi naman natin masabi na wala pala, wala ka pala ano, ah, kabisnes, no? Siyempre, alam ko na 'yon kasi unang-una, financial. Pangalawa, saan siya ng area na makagawa siya ng shelter. Pangatlo, paano niya gawin? O, di ba? Kasi financial ang problema. Ngayon mga idol, wag lang kayong ano, wag lang kayong magpa magbago sa kanila. Hindi ko naman sila binabas, pero sa totoo lang talaga, ka-business, shout out sa'yo. Ito lang yung payo ko sa'yo. May mali sa video mo. Kasi pinagbawalan ka na kay ano sa team ni Daddy Frankie, naka-video ka pa rin. Anong
Sa video pa kami.
Ay, sorry, sorry. Oh, pasensya na po.
sagot mo sa video mo? Sa akin lang, sa akin lang nakaharap. Eh siyempre, narinig, narinig pa rin yung boses ni Daddy Frankie. Narinig yung mga sinasabi ni Daddy Frankie.
At tinutukan mo pa siya ng kamera si Daddy Frankie nung kinuha si Kuya J R doon sa kanyang kubo.
Very good.
Si Daddy Frankie.
Bait, bait na pala ni Kuya Gian. Sa video pa kami.
Ay, sorry, sorry. Oh.
Dapat wala na sana yun, idol. Dapat kinating mo na. Ang nandun lang na nakaharap yung kamera, yung nag-usap kayo ni Daddy Frankie. Okay yun. Wala akong comment doon. Good is good yun. Pero yung tinutok mo yung kamera doon sa kay Daddy Frankie nung pagkuha niya kay Kuya J R, mali yun. Pangalawa, nakatutok ka sa iyo yung kamera pero ang boses ni Daddy Frankie narinig.
Tabi ka na. Mababasa ka. Dito ka na, saglit. Dito ka na, saglit na. Mababasa kayo, tignan mo. Mababasa ka na, dito, saglit lang. Dito ka muna. Yan. Matanggal. Mababasa. Mababasa kayo.
Dapat kinat mo or in-stop. Kaya mga idol, kayo na lang maghusga kung anong masag- masabi nyo. Kaya huwag niyong kalimutan uh, mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment para updated kayo sa mga sunod kong video.